Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Oh, maglalaro. Tatry natin ah.
Mag-interview ka. Ano masasabi mo sa mga kanta?
Sino interviewin ko?
So, nandito po kami ngayon sa Simula at Wakas.
Hello po.
At gagawin po namin. Paano ba yung laro ito?
So press nyo lang yung apple, then wait nyo mag-drop yung ball.
Alright, refresh lang namin yung apple.
Sa video ko yung instruction.
So, ipe-press lang daw namin yung apple. Then, makakuha na kami ng gacha. Gacha apples. So, let's try it. Are you ready?
Ready!
Ano makukuha ko dito? Ano makukuha ko dito?
Wala kang makuha, malas ka.
<laughs> Makakanta kayo, makakanta. 1, 2, 3, go! Oy! Oy! What? Wait!
Nanalo ka?
Natin.
Nanalo siya!
You want a photo card? You want a photo?
Nanalo siya.
Wow! Oh, sabi sa'yo eh, swerte ako eh.
Nanalo ka?
Tayo, pwede mamili.
Nanalo si Josh ng photo card.
Dito, dito, tingnan mo. Halika, lapit, lapit, lapit. Pili, pili, pili.
Pili ka.
Oh, pwede, pwede.
Oh, si Stell! Comment W! W!